Gitna.
Opo. Ang difference kasi niyan, sir, kapag may ngipin, ito yung ano, sir, eh, tumatalon kasi sa timing to eh.
Yung mag-expand.
Kumbaga hindi siya yakap na yakap. Ngayon, ito po yung original.
Original.
Yun yung difference niya. So ito, may mga makukuha naman kayong ganito. Pero at least para lang makita nyo, sir. Ayan, oh.
Mm.
Dapat po ganyan. Yung, makikita nyo naman yung difference eh, diba?
Opo.
Yan. So ito, tinatago lang namin to for reference namin.
Ah. Tsaka nakikita niyo daw nandun sa sticker.
Pero kita nyo yung packaging, diba? Ito, sir, parang original din eh. Diba?
Ah.
Parehas lang yung sticker eh. Pero ang titingnan nyo, kasi ito, sir, pwede namang, ito kasi pwedeng palit-palitan to eh.
Mm.
Diba? Ang pinaka-actual na titingnan nyo, yung mismong belt.
Ah, okay po. Thank you sa kan.
Ayan po. Kasi yan, kapag may ngipin, sir, oh, iba po kasi ang yakap niyan.
Mm.
Tsaka meron kami yung parang, wala lang dito eh.
Nakita ko nga sa mga kanyo, vlog nyo.
Yung mismong VVT, o kapag ginanon nyo siya, hindi siya yung, makikita nyo, hindi siya yung yakap na yakap.
Mm. Okay.
So, yun yung difference po ng mga ganito na fake sa original.
Oo. Wala kayong available nito?
So, ito, wala, puro sa stocks lang kasi namin, sir eh.
Ah.
Pangkabit lang sa units po eh.
Kasi kaya pumunta ako dito kasi alam ko na puro genuine yung kanya.
Oo, lahat yan. Kasi ito, sir, na-try na namin lahat. Transmission, lahat ng mga parts. Kaya, kung ano yung best para sa kotse, yun lang. Kasi kahit gaano kagaling yung mechanic, sayang naman kung
Ah, sayang.